Hello po, magandang araw po. Ako nga po pala si JTMotoVlog ng Davao City. So yun, nagpapasalamat po ako sa lahat ng ating mga OFW, mga kapwa natin Pilipino dyan sa iba't ibang sulok ng ibang bansa. Maraming salamat po, lalo na po dyan sa Cambodia. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo kay Tatay Digong FPRRD at sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. At lalo na po dyan kay Josephus Christian Serrano na nasa Cambodia na public servant palagi kahit nasa Cambodia, lalo na po sa Serrano family. Maraming salamat po. At sabay-sabay po nating ipagdiriwang ang kaarawan ni Tatay Digong FPRRD bukas, March 28, 2025, sa buong mundo na mag-celebrate ng kaarawan ni Tatay Digong. Maraming salamat po. At meron pong mensahe si Senator Kuya Bong Go sa lahat ng ating mga Pilipino, mga OFW. Pakinggan niyo po ang mensahe na sasabihin ni Senator Bong Go.
Mga mahal kong kaibigan at kapwa taga-suporta ni Tatay Digong, isang mainit na pagbati sa inyong lahat habang ipinagdiriwang natin ang ika-80 na kaarawan ng ating mahal na dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Ang araw na ito ay hindi lamang isang selebrasyon ng kanyang buhay at liderato, kundi isa ring pagsasama-sama nating lahat upang ipakita ang ating matibay na paninindigan sa kanyang mga adhikain at pamana sa ating bayan. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, nakita natin ang isang gobyernong tunay na nagmamalasakit sa mamamayan. Isang gobyernong walang inuurungan sa laban para sa kapayapaan, kaayusan at kaunlaran. Sa panahong ito ng pagsubok, mananatili tayong nagkakaisa sa pananalangin para sa kaligtasan at kalusugan ni Tatay Digong. Higit sa lahat, ipagdasal natin na manatili siyang malakas, hindi lamang sa kanyang pangangatawan, kundi pati na rin sa kanyang diwa at paninindigan. Kaya naman sa gitna ng lahat ng ito, huwag tayong mawala ng pag-asa. Patuloy nating ipanalangin ang ating mahal na Pangulo at ipaglaban ang ating karapatan bilang isang malayang bansa. Huwag tayong magpadala sa takot, bagkus ay magbuklod tayo bilang isang pamilyang Pilipino. Nananalig na mananaig ang katotohanan at katarungan. Muli, maraming salamat sa inyong hindi matitinag na suporta kay Tatay Digong at sa ating adhikain para sa bayan. Sama-sama nating ipagdasal ang kanyang kalusugan, ipanalangin ang kanyang kaligtasan, at ipaglaban ang ating kinabukasan.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan kong Pilipino.
So, yun po ang mensahe ni Senator Kuya Bong Go. Isang pasasalamat sa buong Pilipino at sa mga nagsusuporta kay Tatay Digong FPRRD. Ingat po kayo palagi. God bless. Mabuhay ang Pilipino at ang bawat isa.